Isa na namang panalo at solidong food tripan ang aking napuntahan, kung saan ang bida ay nachos at naglalaki ang chicken skin. Napadayo pa nga ako dito sa may Villamor, dito sa may 10th Street, corner ng 5th Street, upang maghanap ng mapufood tripan.
Dito ako ngayon sa Villamor ah. Sa corner ng 10th Street at saka 5th Street. Sa kaya may masarap dito?
Saan may masarap? Dapat ay pinupuntahan.
Saan may masarap?
Dito, sir.
Saan, saan?
Dito po, sa Chef Kit.
Wow, tara, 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 tara.
Sulit at panalong shawarma rice ay dito natin matitikman. Kagaya na lang nitong kanilang chicken pop, giant lempo, at ang kanilang double lempo. Meron din sila ritong boneless chicken at ang kanilang beef shawarma rice. At meron nga pala sila ritong fruit shake na sa halagang 110 pesos lang, eh matitikman mo na ang real na prutas na fruit shake nila.
So yun mga kabarangay, nandito tayo sa exciting part, yung tikiman na. At titikman natin yung kanilang double pork lempo na sa halagang 159 pesos lang. Eh matitikman natin na yan. At meron na rin yan kasamang dalawang rice, yun, oh. Oh, panalo-panalo to mga kabarangay. Wow, meron na rin shawarma sauce. Panalo mga barangay. Pang naglalaki ang mga lempo. Wow. Panalo-panalo mga barangay. Dito ako dito kasi gintong kutsara, tinidor ang hawak ko. Tapos meron pa yung side dish mga barangay, oh. Wow. Panalo-panalo ito mga barangay. Sarap. So meron din sila rito beef shawarma. Yan mga barangay, oh. 169 pesos lang to. So tikman natin to mga barangay. Yan mga barangay, oh. Tapos lalagyan mo ng sauce na ganyan. Wow. Panalong panalo yung mga barangay. Lalo mga barangay. Sarap. Pwede ka mamili kung spicy o hindi. Tapos isabay mo sa may gulay, oh. Panalong panalo. Sulit na sulit mga barangay. So mga barangay, kung mahilig ka nga sa may chicken skin, meron din sila rito chicken skin. Nasa halagang 120 pesos lang. A la carte yan mga barangay, without rice. So yun, panalong panalo. Lalaki mga kabarangay, oh. So pwede ka manghingi ng suka rito. Or pwede rin yung kanilang signature sauce. So titikman natin yung signature sauce. Signature sauce nila. So yun mga barangay, oh. Wow.
Panalo panalo mga barangay. Ang laki pa naman ng chicken skin nila eh. Talagang solve na solve ka rito. Pwede rin yan dun sa may ano, sa shawarma sauce nila. Panalo mga barangay. Sa mga barangay, kung mahilig nga kayo sa nachos, meron din sila rito nachos na halagang 149 pesos lang. Eh matitikman nyo na yan. Panalo panalo mga barangay. Sa keso, sa beef shawarma, ano, panalo panalo. Ang kukulay pa ng nachos nila. Ayan, tigil mo na. Palaman ng ganyan. Panalo panalo mga barangay, sulit. Masarap dito mag food trip. Kung medyo nauuhaw na kayo at naiinitan, pwede nyo tikman yung kanilang fruit shake. Gawa sa prutas yan na. Real na prutas yan, 100%. Panalo panalo ito mga barangay. Halagang 110 pesos lang to. Sulit na sulit na yung food trip mo rito. So tikman natin yan. Panalo panalo mga barangay. Sarap. Sulit. So ano pang inaantay nyo mga barangay? Samahan nyo ako dito mag food trip.
Hi mga kabarangay, ako nga pala si Ate T at iimbitahan ko po kayo dito sa aking store. Ang pangalan niya po ay Chef Kit. At tikman niyo po ang aking shawarma rice na naglalakihang liempo at boneless chicken. Located lang po ito sa 10 Peak, Villamor, Pasay City. At tara na po at tikman ang aming pagkain. Ang mga kabarangay, food trip tayo.